Bumagsak na naman ang presyo ni Pi Network at pumasok ito sa tinatawag na red zone matapos itong bumaba ng 7% or 7% sa loob lamang ng isang araw. Ngayon ay nasa halos 0.39 na lamang ang kanyang presyo. Ang pagbagsak na ito ay kasabay po ng patuloy na usapan kung kailan o kung talagang ililista ba si Pi Coin kay Binance. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At simulan po natin sa ating unang katanungan kung bakit po naging usap-usapan ang August 15 para kay Pi Network. Ayan, ang chismis tungkol po sa posibleng August 15 listing ni Pi Coin ay hindi lang basta sumulpot mula sa wala. Nito pong nakalipas na buwan ng February ay nagkaroon ng survey sa Binance Square na umabot po sa halos 295,000 participants. Ayan, participants ng ayan, mula po sa mga sumagot ay 86% ang nagsabing pabor po sila na mailista itong si Pi Coin kay Binance. Ibig sabihin ay napakalakas ng suporta ng community para dito. Ngayon ay ano po ang sinabi ng isang eksperto tungkol sa August 15 listing? Yan, kamakailan lamang ay may isa pong user na nagtanong mismo kay Dr. Altcoin na isang kilalang crypto analyst kung ano ang kanyang opinyon tungkol sa August 15 at kung ililista ba ni Binance itong si Pi Coin. Ang naging sagot ni Dr. Altcoin ay hindi pa raw niya nakikita na mangyayari ito ngayong buwan. Ayon sa kanya ay hindi pa handa ang Pi Core Team para ilabas ng buo ang kanilang open mainnet roadmap at saka tokenomics. Para sa kanya ay isa pa rin itong waiting game para sa parehong community at saka exchange. Ngayon ay ito po yung pinakamabigat na tanong, bakit nadidelay ang listing ni Pi Coin kay Binance? Ayon po ulit kay Dr. Altcoin ay alam naman ng Binance ang matibay na pundasyon ni Pi, ang laki ng kanyang community at ang napakalaking potensyal nito. Pero pinipili ng Pi Core Team na magdahan-dahan. Ang kanilang focus ay perpektuhin ang blockchain ni Pi, magsagawa ng mga stress test at ayusin ang sistema bago ito tuluyang maging public. Para bang ayaw nilang magmadali para hindi makaaberya sa oras ng launching nito.
Gaano naman po kalakas ang network ni Pi ngayon? Ayan, sa ngayon ay mayroon ng mahigit 400,000 active nodes itong si Pi Network or 400,000 active nodes. Dahil dito ay kabilang ito sa mga pinaka-distributed na blockchain networks sa buong mundo. Ibig sabihin ay maraming computer or devices ang sabay-sabay na nagpapatakbo ng network. Kaya mas matatag ito laban sa mga posibleng atake. Sabi pa ng mga eksperto ay kaya nitong magproseso ng napakalaking volume ng transactions sa mataas na bilis kapag fully operational na ito. Ano naman ang pananaw ng eksperto sa hinaharap ni Pi? Optimistic pa rin po itong si Dr. Altcoin sa magiging kinabukasan ni Pi Network. Ayon sa kanya ay may plano siyang mag-invest dito sa loob ng 5 taon or 5 years at patuloy pa rin siyang bumibili ng Pi linggo-linggo. Para sa kanya ay hindi mahalaga kung ililista ni Binance si Pi Coin ngayon or sa hinaharap. Ang mahalaga po ay tuloy-tuloy ang kanyang strategy dahil naniniwala po siya sa pangmatagalang potensyal ni Pi. At bilang panghuli, para po sa akin ay malinaw na ang Pi Core Team ay may diskarte na hindi po nakadepende sa hype kundi sa maayos at stable na pagla-launch or launching. Kung tutuusin ay malaking bagay na marami na silang active nodes at matibay ang kanilang community bago pa man sila ilista sa malalaking exchange tulad ni Binance. Oo, nakaka-excite kung sakaling mangyari ang listing sa August 15. Pero mas maganda na handa po ang lahat bago pumasok sa mas malawak na market. Kung magpapatuloy po ang ganitong strategy, ay posible talagang maging isa sa malalakas na project si Pi sa hinaharap. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.